Kung ano ang natuklasan ng mga arkeologo at modernong inhinyero tungkol sa Noah's Ark na nangangako na baguhin ang lahat ng akala mo. Alam mo ba ang tungkol sa sinaunang kwentong ito? Ang mga paghahayag ay pambihira na hinahamon nila ang ating pag-unawa sa teknolohiya, mga kakayahan ng mga sinaunang kabihasnan. Sa video na ito ay matutuklasan mo kahangahangang mga solusyon tulad ng paraan na ginamit upang mahawakan ang toneladang pang-araw-araw na wastewater system na tumatakbo ng walang kuryente, bomba at marami pang iba. Ang pagtatayo ng Arka ni Noah ay kumakatawan sa isa sa pinakadakilang tagumpay ng naval engineering noong unang panahon. Ayon sa Biblia, sa Genesis anim na labinlima, nagbigay ang Diyos ng mga tiyak na tagubilin para dito konstruksyon na tatlong daang siko ang haba, limampung siko ang lapad, at tatlumpung siko ang taas na convert sa mga imperial na sukat. Ang mga ito, ang mga sukat, ay katumbas ng humigit kumulang apat na raan, apatnapu't tatlong piye ang haba, pitumpu't apat na piye ang lapad, at apatnapu't apat na piye ang taas. Para sa paghahambing, ang kaban ay ang haba ng isang American football field at ang taas ng isang apat na palapag na gusali. Bagamat mas maliit kaysa sa isang modernong cruise ship na maaaring umabot ng hanggang siyam na raan limampu't isang talampakan, ang haba ay kinikilala ng mga kontemporaryong naval engineers ang mga proporsyon ng arka bilang isang perpektong kombinasyon ng haba na lapad at taas na na-optimize upang matiyak ang katatagan kahit na sa pinakamatinding kondisyon ng dagat. Ang proseso ng paggawa ng arka ay nahaharap sa tunay na pambihirang mga pagsubok sa paglipas ng mga taon. Ayon sa salaysay, isang daan at dalawampung taon na tinulungan lamang ng kanyang tatlong anak na sina Shem, Ham at Japheth kasama ang kanilang mga asawa na walang access sa mga makabagong teknolohiya tulad ng mga crane power tool o mabibigat na makinarya. Ang gawain ay ganap na isinagawa sa pamamagitan ng kamay na nangangailangan ng pambihirang kasanayan, katalinuhan at tiyaga. Ang material na inilarawan sa orihinal na teksto bilang gopher wood ay nananatiling isang misteryo sa mga iskolar na nangunguna sa mga teoryang nagmumungkahi na ito ay maaaring maging paglaban sa tubig mula sa cypress. Ang partikular na uri ng kahoy na ito ay nagpapakita ng advanced na kaalaman sa mga material na katangian at tibay sa mga kapaligiran sa dagat.
Isa pang nakakaintriga na punto ay ang lokasyon ng konstruksyon, isang lugar na walang access sa malalaking anyong tubig mula sa nautical perspective na ito ay tila hindi makatwiran, ngunit binibigyang diin nito ang pambihirang katangian ng proyekto na hinimok lamang ng pananampalataya sa banal na paghahayag. Kamakailang pananaliksik sa naval engineering ay nagpapakita na ang mga ratios ay epektibo sa proporsyon, ay itinuturing na perpekto para sa pagtiyak ng katatagan sa maalon na tubig na nagmumungkahi ng isang kahanga-hangang pag-unawa ng mga advanced na prinsipyo ng arkitektura ng hukbong dagat. Sa loob, ang istruktura ng arka ay malamang na pinalakas ng isang sistema ng mga longitudinal at transverse beam na lumilikha ng mga compartment na nagpapataas sa katigasan at lakas ng sasakyang dagat. Ang pamamaraan na ito ay kahanga-hangang katulad sa mga ginagamit sa modernong paggawa ng barko na magbibigay daan sa arka na makatiis sa napakalaking puwersa ng mga higanteng alon. Ang panlabas ng arka ay malamang na pinahiran ng material na hindi tinatablan ng tubig na malamang na bitumen, isang sangkap na binanggit sa biblikal na salaysay na kilala mula pa noong unang panahon para sa mga katangian ng pagtatatak nito. Ang prosesong ito ay mahalaga upang matiyak ang hindi tinatagusan ng tubig na kinakailangan para makaligtas sa isang mahabang paglalakbay sa ilalim ng matinding mga kondisyong pandagat. Ngunit isang hindi maiiwasang tanong ay bumangon kung paano posible na mapaunlakan ang lahat ng limitadong pagkakaiba-iba ng mga hayop sa planeta. Ngunit oo pa rin ang mga sukat na salungat sa sikat na imahe na nagmumungkahi ng milyon-milyong hayop na nakasakay sa mga kontemporaryong pag-aaral ay nagpapakita ng higit na makatotohanan at nakakagulat na mga numero na ipinahihiwatig ng pananaliksik na humigit kumulang anim na libo walong daang hayop ang dinala sakay ng arka na mas mababa kaysa sa bilang. Karaniwang mga pagtatantya ang pagkakaibang ito ay nagmumula sa isang mahalagang detalye, ang pagkakaiba sa pagitan ng mga uri ng Biblia at mga modernong species sa Hebrew. Ang terminong ginamit ay min, na tumutukoy sa mga grupo ng mga ninuno, hindi mga individual na species, tulad ng pag-uuri natin sa mga ito. Ngayon halimbawa, ang uri ng aso ay tumutugma sa karaniwang ninuno ng mga lobo, mga asong alagang aso na mga fox at coyote na nag-aalis ng pangangailangang dalhin ang bawat partikular na pagkakaiba-ibang sakay.
Kung isasaalang-alang ang banal na tagubilin na kumuha ng isang pares ng bawat uri na ito ay magreresulta sa humigit kumulang dalawang libong individual na mga hayop, ang bilang ay tataas sa humigit kumulang anim na libo't walong daan dahil sa espesyal na utos na kumuha ng pitong pares ng mga hayop na inuri bilang malinis ang mga itinalaga para sa mga sagradong layunin tulad ng mga sakripisyo at pagkain. Ang pamamaraang ito ay eleganteng niresolba ang maraming mga hamon sa logistic na maaaring isama ng mga insekto sa mga organismo sa dagat. Upang mabuhay ang mga ito ay hindi kailangan ng mga organismo ng dagat at mga halaman. Halimbawa, ang higit sa apat na raan libo na nakatala na mga species ng beetles ngayon ay nagmula sa ilang uri lamang ng mga ninuno na napanatili sa biblical na ulat ay naglalarawan din ng mga hayop pagpasok sa arka ng dalawa-dalawa sa kanilang sariling pagsang-ayon na nagmumungkahi ng isang pambihirang pag-uugali sa paglilipat ng kababalaghan na ito ay mag-aalis ng pangangailangan para kay Noe na aktibong mahuli ang bawat nilalang na lubos na pinasimple ang buong operasyon. Panloob na pamamahagi ng espasyo ay sumunod sa isang functional at mahusay na lohika. Ang arka ay nahahati sa tatlong deck na idinisenyo upang tumanggap ng iba't ibang kategorya ng mga hayop sa ibabang kubyerta, na kinalalagyan ng ang pinakamalaki at pinakamabigat na hayop na tinitiyak ang katatagan ng istruktura. Ang gitnang kubyerta ay nakasilungan ng mga katamtamang laki ng mga hayop at ang itaas na kubyerta ay nakalaan para sa mas maliliit na uri ng hayop at mga ibon. Bawat kompartamento ay maingat na inangkop sa mga partikular na pangangailangan ng mga nakatira dito. Ang mga herbivore at carnivore ay iniingatan sa magkahiwalay na mga seksyon upang mabawasan ang mga salungatan. Ang mga reptilya at amphibian ay may mga kapaligiran na may kontroladong microclimate habang ang mga ibon ay nakalagay doon sa pinakamatibay na istruktura ng mga hayop sa ibabaw ng mga daluyan. Sakay ng mga juvenile o subad na matatanda na makabuluhang binabawasan ng espasyo at pagpapakain. Pinadali din ng diskarteng ito ang paghawak at binawasan ang dami ng basurang nagagawa kahit na ang mga dinosaur na madalas isipin na napakalaki sa kulturang popular ay kinakatawan ng mas maliliit na specimen. Ang maingat na pagpili ng mga uri ng ninuno ay nagpapakita ng isang lubhang sopistikadong antas ng pagpaplano ng modern genetic studies, kahit na palakasin ang pagiging posible ng pagkamit ng pagkakaiba-iba ng biolohikal.
Mula sa medyo maliit na bilang ng mga pares ng pag-aanak sa pamamagitan ng mga proseso ng pinabilis na speciation, kasunod ng baha ang walang uliran na operasyong logistic na ito ay isinagawa ng walong tao lamang, na si Noah na kanyang asawa, ang kanyang tatlong anak na lalaki, at kanilang mga asawa. Ang kakayahan ng maliit na grupong ito na pamahalaan ang halos pitong libong mga hayop ay nagpapakita hindi lamang ng isang pambihirang pananaw ng samahan, kundi pati na rin sa pambihirang pananaw ng samahan. Ang interbensyon, kung ang mga kahanga-hangang bilang na ito ay nagpapataas ng iyong paghanga sa karunungan sa likod ng plano ng Diyos, huwag kalimutang mag-iwan ng like at ibahagi ang paghahayag na ito sa lahat ng interesado sa kamangha-manghang pag-aaral na ito. Ngunit isang hindi maiiwasang tanong ay bumangon kung paano nagawa ng pamilyang ito na mapanatiling pinakain at malusog ang napakaraming hayop sa loob ng mahigit isang taon sa dagat, at paano nila hinarap ang tontoneladang basura sa araw-araw na ang pag-iingat ng humigit kumulang anim na libo, walong daang hayop sa isang nakakulong na kapaligiran sa loob ng tatlong daan at pitumpung araw ay kumakatawan sa isa sa mga pinakamalaking hamon. Ang pag-aaral ng kasulatan sa aspetong ito ay nagpapakita ng pagkakaroon ng isang nakakagulat na advanced na sistema ng organisasyon sa panahon nito. Ang unang mahalagang elemento ay ang sistema ng pagpapakain, archaeological, at ang mga pag-aaral sa teksto ay nagpapahiwatig na ang arka ay nagtatampok ng isang mekanismo na ngayon ay mauuri bilang semi-automatikong malalaking ceramic na lalagyan na kilala bilang mga garapon ay estratehikong inilagay sa loob ng mga enclosure na may mga nakakalibrate na siwang na naglabas ng pagkain at tubig, isang kontroladong paraan para sa bawat species na nag-iimbak ng pagkain ng higit sa isang taon, nangangailangan ng lubhang sopistikadong mga pamamaraan sa pag-iingat. Ang mga talaan ng kasaysayan ay nagmumungkahi na si Noah ay gumamit ng mga pamamaraan tulad ng pag-iimbak ng solar dehydration sa mga tuyong compartment at ang paggamit ng hermetically sealed na mga lalagyan kasama ang imbentaryo ng pagkain ng mga butil ng hay, pinatuyong prutas at buto, na lahat ay maingat na binalak upang matugunan ang mga nutrisyonal na pangangailangan ng iba't ibang hayop.
Sa ibabang kubyerta ng arka na nilagyan ng siligate na pinapayagan ang kinokontrol na pagtatapon ng basura sa ibabaw ng panloob na ilaw ng arka, nakadepende sa mga oil lamp na pinapagana ng langis ng oliba o taba ng hayop na nagpapanatili nito. Ang sistema ay isang mahalagang pang-araw-araw na gawain na tinitiyak ang sapat na pag-iilaw para sa panloob. Ang mga aktibidad dalawampu't apat na oras sa isang araw, ang kwarto ng pamilya ni Noah ay sumasakop sa isang nakahiwalay na seksyon na malamang sa ikatlong deck ng barko, malayo sa matinding ingay at amoy. Ang kaayusan na ito ay nagbigay ng pinakamababang antas ng privacy para sa apat na mag-asawa na bumubuo sa mga tauhan ng arka. Ang hydraulic system ng barko ay nararapat ding espesyal na banggitin na maingat ang tubig ulan na nakolekta sa mga sistema at sinala sa pamamagitan ng mga patong ng buhangin at uling isang pamamaraan ng paglilinis na kilala mula noong sinaunang pamamahagi ng tubig ay nakamit sa pamamagitan ng mga tubo na gawa sa kawayan o hollowed na kahoy. Ang pang-araw-araw na gawain ay sumunod sa isang mahigpit na iskedyul na mga gawain kasama ang pag-inspeksyon sa kalusugan ng mga hayop, muling pagpuno sa mga sistema ng pagpapakain, paglilinis ng mga karaniwang lugar, pagpapanatili ng mga lampara at paghahanda ng mga pagkain ng pamilya sa buong yugto ng pagbaha ay paulit-ulit sa buong cycle ng mga aktibidad sa buong yugto ng pagbaha ay paulit-ulit sa buong yugto ng pagbaha sa pamamagitan ng pag-iingat ng oras ng walang pag-iingat. Ang mga pamamaraan tulad ng mga marka sa ibabaw o mga talaan sa mga pergamino. Sa oras na ito, ang pagsubaybay ay mahalaga upang mapanatili ang eksaktong memorya ng tagal ng mga kaganapan tulad ng iniulat sa biblikal na salaysay. Ang dieta ng mga tripulante ay batay sa mga pagkaing nakapreserba, mga butil na pinatuyong munggo, mga prutas at tinapay na walang lebadura. Bagaman monotonous ang dieta na ito, ay maingat na idinisenyo upang maibigay ang mahalaga mga sustansyang kailangan para mabuhay. Ang tunog na kapaligiran ng arko na kinakatawan, isa pang makabuluhang hamon, ang patuloy na ingay ng mga vocalization ng hayop, structural creaking, ang epekto ng mga alon at walang humpay na pag-ulan ay lumikha ng isang matindi at tuloy-tuloy na soundscape na psikolohikal na umaangkop sa mga kondisyong ito ay nangangailangan ng pambihirang katatagan mula sa mga naninirahan sa buong komplikadong operational system na ito na gumagana ng mahusay sa loob ng higit sa isang taon nang walang anumang modernong teknolohikal na mapagkukunan ay tumatayo bilang isang tunay na milestone sa kasaysayan ng mga sinaunang board engineering at mapagkukunan bilang epektibong pamamahala. Ang mga pamamaraan na ginamit sa arka ay masusing pagsusuri sa mga teknikal na sistemang ito ay nagpapakita ng kaalaman sa inhinyero na malinaw na nalampasan ang mga kakayahan sa teknolohiya na kilala noong panahon. Ang mga detalyeng ito ay nag-aalok ng matibay na indikasyon ng supernatural na patnubay sa disenyo ng arka. Kabilang sa mga pinakasopistikadong aspeto ng konstruksyon ay ang sistema ng bentilasyon. Ang istruktura ng arka ay nagtatampok ng itaas na siwang na tinatawag na Sohar sa Hebrew, tungkol sa isang siko mataas na madiskarteng nakaposisyon upang bumuo natural convection currents. Ang mapanlikhang disenyo na ito ay nagpapahintulot sa tuloy-tuloy na hangin sirkulasyon sa buong tatlong deck ng sisidlan na mahalaga para sa pagpapanatili libu-libong hayop na nabubuhay sa isang nakapaloob na kapaligiran. Ang mga vertical duct na posibleng pinagsama sa pagitan ng dobleng pader sa loob ng istruktura ay nakatulong sa pamamahagi ng sariwang hangin, pantay ang temperatura pagkakaiba sa pagitan ng mga antas na nilikha, ang tinatawag na chimney effect na tinitiyak ang patuloy na pag-renew ng hangin nang hindi nangangailangan ng mga artipisyal na mekanismo. Ang hugis ay kadalasang pinupuna ng mga laiko, ito talaga ang nagbigay ng pinakamataas na katatagan sa magulong dagat. Ang anim sa isa na ratio ay nagtaguyod ng mababang sentro ng grabidad na lubhang binabawasan ang panganib ng pagtaob sa panloob ng mga transverse at longitudinal beam na lumikha ng isang cellular na istruktura na halos kapareho sa modernong teknolohiya ng hukbong dagat. Ang pagsasaayos na ito ay pantay na ipinamahagi na nabuo sa pamamagitan ng mga malalaking alon na hindi tinatablan ng tubig na pumipigil lamang sa hindi tinatablan ng tubig ang kahoy, ngunit nadagdagan din ang kakayahang umangkop nito na nagpapahintulot sa istruktura na sumipsip ng matinding epekto ng hindi nabibitak. Ang isa pang kapansin-pansing detalye ay ang pagkakaroon ng mga dalubhasang kompartamento para sa mga reptilya at amphibian na nagbibigay diin sa isang advanced na pag-unawa sa mga biological na pangangailangan ng mga hayop na ito sa mga kapaligirang ito ay nagpapanatili ng mga partikular na microclimate sa pamamagitan ng passive humidity at mga sistema ng pagkontrol sa temperatura na estratehikong nakaposisyon.
Ang mga reservoir ng tubig na lumikha ng mas maalinsangang mga lugar, habang ang mas maraming maaliwalas na lugar nagbigay ng mga tuyong kapaligiran kung kinakailangan. Ang tunog na kapaligiran sa loob ng arka ay nagpakita ng isang napakalaking psikolohikal na hamon, ang patuloy na ingay na binubuo ng mga vocalization ng libu-libong mga hayop. Ang paglangitngit ng kahoy na istruktura, ang walang humpay na epekto ng mga alon, at ang malakas na ulan ay lumikha ng halos hindi mabata na cacophony acoustic. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na ang mga antas ng ingay ay lumampas sa walumpu't limang decibel na maihahambing sa isang modernong industrial na kapaligiran ng pabrika na nagpapanatili ng kalusugan ng isip sa loob ng tatlong daan at pitumpung araw sa ilalim ng gayong mga kondisyon ay nangangailangan ng hindi pangkaraniwang mga diskarte sa pag-aangkop upang mabuhay ng emosyonal sa matinding pagsubok na ito na itinatag ng pamilya ni Noah ng mahigpit. Nakagawi ang paghahati ng mga gawain at pagpapanatili ng mga regular na siklo ng pahinga. Ang kanilang tirahan ay acoustically insulated na may mga improvised na materyales na sumisipsip ng tunog, lumilikha ng maliliit na bulsa ng kaluwagan sa gitna ng kaguluhan sa loob ng apatnapung araw at apatnapung mga gabi ng walang tigil na kondisyon ng pag-ulan ay umabot sa mga kritikal na sukdulan, patuloy na kulog at matinding kidlat, at ang malupit na kaguluhan ng mga tubig ay lumikha ng isang kapaligiran ng patuloy na takot. Sa panahon ng kritikal na yugtong ito, ang psikolohikal, ang kaligtasan ng mga tripulante ay nakasalalay sa hindi natitinag na pananampalataya at kahangahangang mental na disiplina. Sa paglapag sa bundok Ararat, minarkahan ang pagtatapos ng pambihirang paglalakbay na ito, ang unti-unting pagbaba ng mga hayop, ang maayos na pagpapakalat ng mga species, at ang muling pagtatatag ng mga ecosystem ay nagpapakita na kahit na ang mga huling sandali ay isinagawa ng may masusing pagpaplano, ang pinagsamang paggana ng lahat ng system, ventilation, structural integrity control ng klima at psikolohikal na pamamahala ay nagpapakita ng isang antas ng teknikal na pagiging sopistikado na sumasalungat sa mga sistemang ito para sa walang kamali-mali na mga paliwanag ng taon na ito ay walang kapintasan sa banal na patnubay sa bawat detalye ng disenyo. Gayunpaman, ang mga implikasyon ng salaysay ng baha ay hindi nagtatapos sa kaligtasan ng buhay lamang. Ito ay nagdudulot ng malalim na biyolohikal at teolohiko na mga kahihinatnan na lumalampas sa mismong kaganapan.
Ang mga kontemporaryong pagsusuri ay nagpapakita ng mga kamanghamanghang detalye tungkol sa pagbabago ng genetic pagkatapos ng baha at mga pangunahing pagbabago sa mga pattern ng pagkain ng sangkatauhan. Lahat ng pagkakaiba-iba ng genetic na nakikita natin ngayon, kapwa sa mga hayop at tao, bumaba mula sa mga pares na napanatili sa arka. Ang parehong prinsipyo ay naaangkop sa walong nabubuhay na tao na si Noe na kanyang asawa, na kanyang tatlong anak na lalaki at kanilang mga asawa. Ang madalas na itinatanong sa mga iskolar ay may kinalaman sa isang maliwanag na pagkakasalungatan sa banal na mga tagubilin sa Genesis anim na siyam hanggang dalawampu, pagdadala ng dalawa sa bawat uri, habang ang Genesis pitong dalawa hanggang tatlo ay tumutukoy sa pitong pares ng malinis na hayop. Gayunpaman nilinaw ng mga eksperto sa biblikal na Hebreo na sa katunayan ay walang kontradiksyon. Ang pangkalahatang tagubilin na magdala ng isang pares ng bawat uri maliban sa isang pares ng malinis na hayop maliban sa isang pares ng bawat uri. Kinuha nila yon para sa hinaharap na mga layunin ng sakripisyo at pagkain ang pagkakaiba sa pagitan ng malinis at maruming hayop. Sa Batas Mosaic ay nakilala na sa panahon ni Noe sa simula ito pag-uuri na may kaugnayan lamang sa mga gawaing paghahain mula noong bago ang baha. Ang pagkain ng tao ay mahigpit na vegetarian sa loob ng tatlong daan at pitumput araw na sakay ng arka. Ang pamilya ni Noah ay nabubuhay sa mga pagkaing inipreserba, butil ng pinatuyong munggo, mga prutas, at iba pang maingat na nakaimbak na gulay. Ang mga pamamaraan ng pangangalaga na ginamit nila ay natiyak ang sapat na nutrisyon sa buong panahon. Ang paglalakbay na nagpapakita ng kahangahangang kaalaman sa pagkain. Pagkatapos ng baha, isang paradigm shift ang naganap sa Genesis siyam na tatlo. Idineklara ng Diyos na bawat gumagalaw na bagay na nabubuhay. Ang autorisasyon na ito ay minarkahan ng isang radikal na pagbabago sa dieta ng tao sa unang pagkakataon na pinahintulutan ang pagkonsumo ng karne. Ang paglipat na ito sa isang omnivorous na dieta ay hindi maliit na pisyolohiya ng tao na orihinal na idinisenyo para sa isang plant-based na pagkain ay kailangang umangkop sa pagproseso ng mga protina ng hayop Isang proseso na malamang na unti-unti at sa una ay mahirap para sa mga unang mamimili ng karne mula sa teolohikong pananaw. Ang pagbabagong ito ay sumasalamin sa orihinal na pagbabago ng dieta ng Diyos sa Eden, na ang pagbabagong ito ay sumasalamin sa orihinal na pagbabago sa dieta ng Diyos na nagmumungkahi na ito ang pangunahing layunin para sa sangkatauhan na ang pahintulot na kumain ng karne pagkatapos ng baha ay kumakatawan sa isang banal na konsesyon bilang tugon sa mga bagong katotohanan pagkatapos ng baha na malamang dahil sa matinding ang mga pagbabago sa kapaligiran na naging dahilan ng kaligtasan ng buhay na mas mapaghamong modernong nutritional analysis ay nagpapatunay na ang digestive system ng tao ay nagpapanatili ng mga herbivorous na katangian ng isang mahabang bituka. Ang kawalan ng tunay na claws molar teeth na inangkop para sa paggiling at isang makabuluhang mas mababang produksyon ng hydrochloric acid kumpara sa carnivores, ang pagbabagong ito ng pandieta ay sumisimbolo sa isang malalim na pagkalagot sa orihinal na estado ng Eden na minarkahan ang simula ng isang bagong panahon sa relasyon sa pagitan ng kalikasan, ng sangkatauhan at ng Diyos mismo, ang bahaghari na itinatag bilang simbolo ng tipan. Pagkatapos ng baha ay tinatakan ang bagong umiiral na paradigma. Upang patuloy na matuklasan ang mga misteryo ng mga banal na mga kababalaghan sa Biblia, inaanyayahan kita magpatuloy sa pagsubaybay sa aming channel sa pamamagitan ng pag-like at subscription. Click ang notification bell upang updated ka sa aming mga susunod na video. Hanggang sa araw na ito, naway pagpalain ka ng Diyos at makita kita sa lalong madaling panahon.